Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this is Rodriguez Pamasigli Channel, ang Faith Healer o Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April twenty-two hanggang April twenty-eight for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices ng ating Angel Spirit. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, ito na tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, so this is something guys with a page of Cups. Ano yung intuitions, no? Marami tumatakbo sa isip mo na maaari nga tumatalas na ang iyong pakiramdam, ang iyong visions, intuition, predictions. Ano man yung mga bagay na nararamdaman mo ay maaaring may ibig sabihin yan. No, may mga pangitain, pahiwatig, paalala na kailangan mong pakinggan. So let's see what is additional messages. And there's something, the Two of Swords. There's a something decision that you need to make. So some of you guys, no, kailangan mo na magdesisyon, kailangan mo gumawa ng actions dito. No, na kailangan na alam mo na magiging posibilidad at alam mo yung makakala, magiging kalalabasan. No, kaya kailangan na um, kailangan tuklasin mo, alamin mo. There's a something Page of Swords, no, the being curiosity. Kailangan na um, tuklasin mo, alamin mo yung mga bagay-bagay, kung ano yung magiging eksena or outcome or decisions na appropriate, no, sa magandang um, kahihinatnan, no? And there's an Ace of Wands, represents something, a new project, new plans. So dito papasok ang mga bagong proyekto, plano na maaaring gawin mo or kailangan mong gawin. And there's a Two of Wands by choices. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, kailangan pag-isipan, kailangan mo i-clarify, liwanagin, unawain, bago ka mag-take ng action and any decisions. No, so let's see what is additional messages. So there's the King of Swords, no? With a mental and intelligence, no, decision. No, kailangan maging matalino, maging wise, no, bigyan mas maliwanag at plakado, no? Mas kailangan na um, sigurado ka dito. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi magsiserve sa'yo. So let's see what is the Page of Cups.
Represent with the Five of Wands. Some of you guys, na maraming tumatakbo sa isip mo, no? Maaring may mga komplikado, komplikasyon, maraming mga ta- gumugulo sa utak mo, sa isip mo. Kaya kailangan magdasal ka, no, surrender mo. What is the Two of Swords? Represent with the King of Pentacles, being practicality. Now, there's something good sense pagdating sa entrepreneur. No, kaya kailangan magkaroon ka ng seguridad, magkaroon ka ng something na pangangalaga, proteksyon, no, sa lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. Kailangan magdesisyon dyan. Now, there is a the Queen of Swords. Uh, look at the bigger picture. No, tingnan mo lagi magiging posibilidad yung outcome. No, linisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid. Clear the boundaries. No, malayo pa lang daw tanaw-tanaw muna kung ano yung magiging um, consequences, no, outcome ng decisions mo. What is the Ace of Wands? The Ace of Wands represents with the Nine of Wands. So there's something guys with um, uh, uh, perseverance. No, kailangan mo magtiyaga. No, gawin mo yung mga bagay na part mo. No, magkakaroon ka dito na bago simula at panibago pag-asa. Kailangan alam mo sa sarili mo yung mga magiging decision or mag, yung magiging um, outcome, no, ng gagawin mo. What is the Two of Wands? There's a Queen of Wands. Be confident. Lakasan mo loob mo, tapangan mo, kailangan palaban ka sa pagpili. No, alisin mo yung pag-aalinlangan mo. Alamin mo dapat yung magiging posibilidad or kalalabasan. What is the King of Swords? There's a Three of Cups. Some of you guys, no, putulin mo na yung mga luho, no, yung mga ambisyon mo, yung mga bagay na alam mo walang katuturan. No, especially with this um third third party, so something a third wheel. No, maaring um, kumbaga, kung alam mo tong tao na to nagiging balakid na sa pagtupad ng pangarap mo, sa pag-abot ng mga pangarap mo, putulin mo na. No, so let's see what is the Page of Cups, because the Five of Wands. Represented by the Five of Pentacles. So, say marami tumatakbo sa isip mo, paano na lang pag ganito? Maraming bayarin, maiipit ka sa sitwasyon, no? May mga iniisip ka ditong um, negativity sa utak mo, no? Kaya na, kumbaga nagiging uh, nangyayari, nag-isip ka na baka maipit ka, baka magipit ka, ang ending nagigipit ka. So, mag-isip ka na mas maliwanag. No, alisin mo yung mga negativity sa utak at isip mo. And there's something that Two of Pentacles with a balance, no? Magkaroon ka ng balance dito, physical and mental, emotional. And there's the Fool card for a leap of faith, no? Kailangan malakas at mata, mata, uh, kumbaga, mataas ang pananampalataya mo at matapang kang harapin yung mga bagay na kinakatakutan mo. No, alisin mo yung mga bagay na nagbibigay negatibo. No? Dapat liwanagin mo, linawin mo sa isip, sa puso mo, sa sitwasyon mo, yung mga bagay na makakatulong lang for you. So let's see what is the additional messages. So there's an Emperor, no, being maturity. Maging mature ka and being grounded sa desisyon or actions mo.
No, kaya kailangan na buksan ang isip mo sa lahat ng mga bagong uh, plano, pangarap. No, magtiyaga ka na sa ginagawa mo. And there's a Three of Pentacles with a collaborations. No, dapat marunong ka makipag-connection na maayos. No, dapat malakas ang loob mo. No, na magkaroon ka dito ng uh, lakas ng loob kausapin. No, pagdesisyonan, puntuhin. Alisin mo yung pag-aalinlangan. What is the King of Swords? Because the Three of Cups. There's a the Lovers. Ibig sabihin talaga may third wheel. Alisin mo na yung, um, kumbaga nagbibigay sakit ng ulo mo. No? It's either may kabit ka ba, may kabit ba yung person mo. No, kailangan maputol yan, maalis yan. No? Alisin mo yung, um, kumbaga magbibigay problema sa'yo. Nagbibigay ng um, isipin. No, let's see what is the outcome for the Page of Cups because the Five Wands and the Five of Pentacles. Reference with the Ace of Pentacles. Huwag ka mag-alala. Ito yung sinasabi ko kanina. No, maraming tumatakbo sa isip mo na baka maipit ka, mangutang ka, ma, ma, kumbaga, uh, ma, mahirapan ka pagdating sa finances, but eventually guys, mahirapan ka talaga kapag yun ang naiisip mo. So, kailangan mag-isip ka ng solusyon, hindi ng problema. The Ace of Pentacles is a big shot and big money coming in for you. May malaki opportunities na darating sa buhay mo. Let's see what is additional messages. So there's a Three of Swords, guys, no? There's something a pain. So, kailangan, kumbaga, mag-ingat ka rin na magkaroon ka ng balance, baka mabudol, maloko ka, mascam ka. And there's a Ten of Pentacles with a long term. No, dapat tinatanong mo, tinitignan mo na kagad yung sarili mo na ganito na yung magiging buhay mo, no, ganito na yung magiging sitwasyon mo, magiging outcome mo. Kumbaga, five years, ten years from now, ah, kumbaga nag-iisip ka na na magiging ganito yung sitwasyon mo. No, magkakaroon ka ng pangmatagalan. Dahil saan? Dahil sa pananampalataya, pananampalataya at tiwala mo sa sarili mo at sa ating Panginoon, no, tinutuklas mo na yung mga bagay na alam mo magbibigay kalakasan sa'yo, magpapalakas ang loob mo. No, let's see what is additional messages. And there's a Six of Wands for a victory is yours. At magtatagumpay ka. No, maging mature ka lang sa mga decision or action na gagawin mo. Alisin mo lang yung um, ego, drama, pride, no, yung mga nagbibigay balakid sa utak mo, alisin mo yan. Kailangan na um, tignan mo at tingalain mo yung sarili mo na mag, ang laki ng pagbabago o magbabago sa buhay mo ngayon. Now, there's the Seven of Cups. Now, there's a lot of opportunity coming in for you. Some of you guys, kailangan, uh, sinasabi dito marami oportunidad na papasok sa'yo. Kailangan lakas ng loob mo, maging matapang ka. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. There's a the Moon card, revelasyon. Now, mayroon dito marireveal na may third party. No, may third wheel. Na malalaman mo na may kabit yung partner mo, malalaman mo na may kaharutan ng partner mo, malalaman mo na mayroon palang ka-etchosan yung jowa o asawa mo. No? Kaya kailangan maging aware ka dito, guys. So, let's see. Alamin naman na natin yan, guys, with the finances and career. So, let's watch this. Okay, so let's see. About naman tayo for finances and career, represent what?
There's a Three of Wands. There's a waiting for some waiting for ship. Naghihintay ka ng resulta, document, papers, maaaring dumating na. No? Kumbaga naghihintay ka ng uh, something transactions, no? Naghihintay ka ng customer, client. There's a possible ito na yon. And there's a high for lesson learned. Matuto ka lang, ha? Matuto ka na how to uh, interact or how to um, collaborate people or something na makipag-transaction o paano mo paikutin tong kliyente mo or customers mo. No, there's a Nine of Pentacles with the security. Kailangan buo yung sinasabi mo. No, kailangan na paano mo siya ma uh, mapapayag, no? Paano mo siya ma maiengganyo, no? Kailangan maging transparency ka, no? Huwag kang magiging um, sinungaling, no, sa ino-offer mo. So kailangan na kung ano yung magiging uh, reaction mo if case na nandun ka sa situation niya, ganun dapat. So let's see what is additional messages. So there's a Four Pentacles. Protection at pangalagaan mo yung finances mo. No, kung ano man yung mga bagay na meron ka, protectionan mo. And there's the World card. Babaguhin ito yung mundo mo. There's something that changes, no, maaaring uh, makakapag-travel ka na, na maaaring may related about sa business, sa trabaho. And there's a seven of Swords with the sneakiness. Mag-ingat ka lang dahil lapitin ka ng mga manloloko. Na baka mabudol ka. No? So, uh, let's see what is additional messages with an angel spirit. Mag-ingat ka para meron na sense ako dito women trafficking ah. Meron ako dito parang uh, human trafficking like, like that. No? Mag-ingat po kayo dyan. Na meron ako na sense na baka maloko ka. Ganon. So, let's see, additional man tayo pagdating sa love life. There's a Page of Wands. Ito yung hinihintay mo. Darating na maaaring magta-travel na siya. No, darating na yung uh, hinihintay mo. There's a strength with a confident. Kailangan lakas sa loob mo, maging matapang ka. And this is something Eight of Swords. There's a lot of negativity, negativities around you. Na maraming taong, um, kumbaga, hinihila ka pababa. Especially with your friends and relatives. No? Environment. Maraming mga tao sa paligid mo na naiinggit sa'yo. There's a night of an offer. Na meron din some of you may mga hihingi ng tawad, no? Hihingi ng pasensya. But definitely guys, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na maaaring tuloy-tuloy yung darating. And there's a Knight of Cups. No? There's something a wish fulfillment. May mga bagay din na matutupad na dito. Na may mga bagay na may sasakatuparan na dito. What is additional messages? There's a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na makikita at masisilayan lahat ng mga posibilidad na kalalabasan, no? Let's see what is additional messages. So there's an Eight of Pentacles. Just focus na sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka sa ginagawa mo. And there's a Six of Swords with the transition at unti-unti ka na makakaalis sa hindi maganda sitwasyon.
What is additional messages? And there's a the sun card with a pure positive outcome. Pagdating sa kalusugan mo, magiging maganda na raw ang kalalabasan pagdating sa kalusugan mo. Na mag-focus ka lang sa sarili mo, umalis ka dyan sa nagbibigay stress sa'yo, no? Tignan mo na lagi magiging posibilidad para hindi ka na nagkakaroon ng disappointment. And there's a King of Cups. Now, there's a devoted supportive person na may taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito at magiging malusog, malusog at magiging maganda na ang iyong kalusugan at ang iyong pakiramdam. So let's see, what is additional messages tayo pagdating naman tayo with the mag magical fairy messages and there's a lot of advices. Alamin na natin yan. So eto na yon. Let's watch this. Magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent with the marriage. Some of you guys na ikakasal kayo or either kasal kayo. And of course, guys, there's a something um holiday. So ngayong holiday na to, magkakaroon kayo ng time to each other. Na magkakaroon kayo ng travel. Now, there's something healed, healing, healer. No, maaaring unti-unti nang hihilom. No, lahat ng mga sugat, lahat ng mga bagay na nararamdaman, lahat ng mga bagay na nangyayari sa sa kasalukuyan. So let's see what is the yin and yang oracle card. Represent what? And there's a Vilican Facade. So mag-ingat kayo sa mga nagbabalat kayo. Mga nagpapanggap. Mag-ingat kayo. No? And of course, there's something a tactic with a control. Na-control mo yung bunganga mo. No, medyo pasmado to, baka makapagbitaw ka ng salita na magagamit against sa'yo. Just being aware. And this is something is received na on open, handa ka dapat sa new possibilities. Na unti-unti mo na matatanggap na lahat ng mga bagay na matagal mo nang hinahangad. So, ito na yon. Makakamtan mo na, ibibigay na. And there's a past and lack and suffering. Nagsasuffer ka sa mga nangyari sa nakaraan na kailangan mo ng bitawan at pakawalan, no? Alisin mo na yung ngit-ngit, yung mga iniisip mo, no? Yung mga problema na tumatakbo sa utak mo at pakiramdam mo. What is the synchronicities represent what? Speaking truth. No? Lalabas lahat ng katotohanan, lalabas na lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. And there's a raven. Some of you guys know there's something doing black magic to you. Na meron talagang aswang dito. Na maaaring inaaswang ka kaya hindi ka makatulog sa gabi. Or some of you na para kang nilalagnat kasi inaaswang ka nga. And there's a trust. So kailangan mo magtiwala dito sa ating angel spirit, and there's a artist, something manifestation. Lahat ng mga bagay na tatakbo sa isip mo, mamamanifest mo yan. So kaya kailangan maging positibo ka sa lahat ng eksena, ha. Huwag kang mag, huwag kang mag-isip ng mga nega. So let's see what is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck.
And there's a break up. Some of you guys, no, meron dito maghihiwalay, no? And this is something up text message, no? Meron naman dito magme-message na parang maghahabol, hihingi ng tawad, magsusorry. No, some of you naman guys, there's something, a relationship connecting. Some of you, no, parang malabo na yung relasyon. Some of you nagkakalabuan na. No, maging aware kayo dito. So let's see what is additional messages for an angel's number. For an angel's number, represent what? So there's a zero to twenty, represent with the act on your idea, no? Gawin mo yung mga pumapasok sa isip mo. You have the benefit of good fortune, and if you are your uh, if you use your wise judgment, you can do anything in a place. You can reach in uh, new heights. You should act on your potential. When you see this pattern, since what your plan will grow, you're about to experience a, a spectacular event. No, ibig sabihin dito may mga bagay na mangyayari sa'yo. Magiging maganda lahat ng mga desisyon or magiging actions mo. Kailangan mo lang ayusin yung tumatakbo sa isip at puso mo. And there's a zero four zero four five slow down. So, kailangan maging mahinahon ka. Maging kalmado ka, huwag kang kung ano-ano tumatakbo sa isip mo na alam mong hindi maganda, no? Pay close attention to the people in your life now. Your surroundings and your, your physical health, don't freak out is just a warning to avoid any further issues, to communicate, communicate clearly and can keep healthy boundaries. No? Maging mahinahon ka, linisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa'yo, yung magbibigay komplikasyon sa buhay mo, alisin mo na, linisin mo na. With a money matter, represent with a mind power. No? Kailangan mong gamitin yung utak at isip mo. There's something anak on your idea and there's a mind power. Ibig sabihin dito, mataas ang iyong psychic abilities. No, gamitin mo yan na makakatulong sa'yo, no, para makawala ka dyan sa magulong sitwasyon. No, there's a shadow works represent what? For shadow works represent with a stubborn, no, flexibility and resolve and growth. No, it, it can denote perseverance, but it also it's also may hinder progress, no? Uh, some of you guys, no, mayroon mga bagay parang nabubugnot ka kasi parang hindi nagbabago, walang, walang nangyayari sa nangyayari, sa ginagawa mo, ba't kailangan mo magtiyaga? No, kailangan maging flexible ka sa magiging outcome. Hindi pwedeng, kumbaga, ginawa mo to, gusto mo mag, kumbaga magiging maganda lang agad yung kalalabasan. Kailangan mo just wait for a moment. And this is something that clarifying for la, love situation represent what?
Clarifying for love situation represent what? Mm. Represent with um, peace of pleasure. Resist the rush, adopt slower, stride and savor each moment essence. No? Ibig sabihin dito guys, no, kailangan mong um, wa, maging mahinahon. No? Huwag ka masyadong padalos-dalos. Kailangan mong uh, antayin, no? Yung itong opportunities ba to na sa'yo ba talaga to? No, mahalin mo yung bawat eksena. No, dahil hindi mo yan mae-enjoy, hindi ka mag, kumbaga hindi mo malalaman lahat ng kahulugan at kahalagahan ng bawat nangyayari sa'yo kung magmamadali ka. So there's something to clarify for life situation, represent what? Mm. Let's see what is a clarifying for life situation, represent what? So there's something plan wisely, no? Magplano ka ng wais at tama at listo. No, hindi pwedeng pala desisyon ka. Cultivate, uh, cultivate success the true, um, true meticulous research and strategic plotting. Your foresight will unveil new paths. So, dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, basta isipin mo yung magiging outcome at decision mo. No, hindi pwedeng yung um, dahil ginusto mo ganto ganyan, no? Kumbaga, bahala na ganto ganyan. Isipin mo ng maayos. Kaya dito there's an act on your idea, mind power. So, ibig sabihin, magaling ka how to manage your uh, knowledge, no? How to manage your mind, no? Mindset. No? Kaya kailangan na um, gamitin mo yan ng tama at wasto. Alisin mo yung magsisilbing balakid sa mga iniisip mo. No? In the valley of shadow. Step into the, the enveloping, enveloping valley of shadow. Here's fears and peace and the courage inforged in um, dimly path, lit path, no? Kailangan mo nang pakawalan yung nagbibigay multo sa isip mo. No? Nagbibigay balakid sa utak mo. Maraming mga bagay dyan na bubuyuin ka, sisirain ka, no? Lilinlangin ka, kaya kailangan makikinig ka sa mismo sarili mo. No? Alisin mo yung uh, bagay na nagbibigay tukso, tuso sa utak at isip mo. Gamitin mo yung isip mo na nanggagaling mismo sa puso mo. No? Kailangan yung bawat decision mo, gamitin mo siya ng pagmamahal, gamitan mo siya ng uh, nararamdaman ng magiging magandang kalalabasan. So, surrender and of course, trust the divine time and to trust God. So, let's see what is the what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay dito na nakatago sa hinaharap mo? Let's see. And there's something, guys, with an total drama action. So, kailangan mo umiwas sa mga drama. No, yung nagbibigay lungkot sa isip at utak mo. No, yung, yung ego. No, iwasan mo yan. No, kailangan mong kumilos. No, alisin mo yung parang, eh, sige, hayaan mo na sila, bida-bida sila, hayaan mo na lang sila. Tignan natin kung ganito, ganito. Alisin mo yung ganong mindset, ha? Be mature enough. No?
Hindi pwedeng um, bumabase ka lang sa kanila dahil naiinis ka. No? Just trust the process at magtiwala ka rin sa sarili mo. Mag-pay attention ka, iwasan mo yung drama and ego. And there's a divine timing. Okay. Part of the light of the divine timing. I trust the perfect timing of the universe. Everything unfolds as it should, and every moment is aligned with my soul path. I release impatient and embrace the flow of life, knowing that I am always exactly where I need to be. 'Di ba? Magtiwala ka. No, when, when God plan, no? Magtiwala ka sa ating Panginoon, sa ating uh, gabay, no? Na tumutulong sa iyo. Huwag kang magmadali, huwag kang maging urat, huwag kang masyadong pala desisyon. Pag-isipan mong mabuti, no? Yung bawat impact ng desisyon na gagawin mo. So let's see what is a yes or no. Pick a card. Yes or no? Mag-isip na kayo guys ng questions nyo. Sa kung anong gusto nyo itanong. Mag-isip na kayo dyan kung anong tanong at of course, nandito yung magiging sagot. No? Pipili kayo with a one, two, or three. Okay? Comment down below kung sino yung nakahabot, nakaabot dito sa pick a card. No? Um, comment ka dyan ng numbers na napili mo. So, ito na yung questions. Ay, ito na yung sagot sa yung questions, guys. Start with the number one. There's a no. Not able to proceed close to the negotiations, no? Ibig sabihin dito, wag mo nang ilaban, no? Wag mo nang i-proceed yan. Hindi magiging uh, maganda yung kalalabasan niyang negosasyon nyo, no? Yung pag-uusap nyo, hindi magiging maganda. Wag mo i-close yung deal na yan. And of course, there's a number three, represent with a yes. Flow with the current natural progress. No, hayaan mo siyang mangyari ng kusa. Hayaan mo siyang uh, magdumaloy ng kusa. Wag mong uh, pilitin, wag mong madaliin. Just follow the flow. No, hayaan mo siyang tuluyan mong makuha, no, with the natural. So, okay, number three naman is um, there's a yes again. Reflection or truth, trust what you see. No, ibig sabihin, lahat ng mga bagay dito ay magre-reflect sa'yo. Lahat ng katotohanan, lahat ng dapat mong malaman, malalaman mo yan. Makikita mo yan, magtiwala ka. Pag nagtiwala ka, makikita mo ang kalalabasan nito na, ah, tama pala. Oo, yun pala yung kailangan kong gawin. Tama pala yung naging desisyon ko. Tama pala yung dapat ganito, ganyan. Kumbaga lahat ng mga bagay na yung magsisink in sa isip mo na yung desisyon na to ay tama at wasto sa magiging kalalabasan ng eksena mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of April twenty-two hanggang April twenty-eight for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel.
And hit notification bell for more videos update request. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.